Sahod, presyo, kontraktualisasyon, demolition, climate, nang walang pag-uugnay sa mga isyong yan, na yan ay ginawang patakaran. Ang mababang sahod ay ginawang patakaran ng elite na gobyerno. Ang pagwasak sa ating kalikasan ay ginawang patakaran. Ginawa ng batas ng elite na gobyerno ng Mining Act of 1995. Ang mababang sahod sa mga probinsya ay ginawang batas ng elite na gobyerno, ang Wage Rationalization Law. Ang kontraktualisasyon ay patakaran. Dati, regularization ay patakaran ng elite at dinastiyang gobyerno. Ang demolisyon ay patakaran ng mga malalaking kapitalista na ipinatutupad ng mga elite na gobyerno para magkaroon ng lugar ang mga mall, magkaroon ng mga lugar ang mga tatayong subdivision. Lahat ng usaping nagpapahirap sa atin ay may batas na nagbigay ng proteksyon sa mga nagpapatupad. Batas na nagsupil sa atin. At hanggat elite, hanggat dynasty, ang gobyerno nakapwesto sa tuktok, Malacanang, Kongreso, Senado, hindi magwawakas ang hinagpis araw-araw ng mga mamamayan, ng mga manggagawa, ng maralita, ng mga magsasaka. Hindi maaalis. Dahil wala silang gagawin kundi ang mga bagay na para sa kanila, at yung mga bagay na para sa kanila ay kontra o laban sa atin.